Naninirahan ka ba sa probinsya? Malapit sa ilalim ng mga puno ng niyog o niyogan? Sapagkat baka nararanasan mo o nakakita ka na nga nito, subalit hindi mo lamang alam na sa di inaasahang pagkakataon pala at makakita ka ng nahulog na bunga ng niyog buhat sa puno nito nang walang ano-ano, ay maaaring ito na pala ang magamit mo upang mabago ang takbo ng inyong buhay. Hello, what's up? Your best here. Kaya naman kung madalas ka ngang nakakakita ng puno ng niyog, o maaaring ito ay inyong nararanasan, o kung nais mo lamang ng bago at kakaibang kaalaman, ang videong ito ay para sa inyo. Subalit kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ano nga ba ang espesyal sa puno ng niyog? Bakit nga ba ito tinaguriang puno ng buhay? At gaano nga ba katindi ang mga dala-dala nitong positibong enerhiya na maaaring makatulong sa inyo sa pang-araw-araw na buhay? Ang coconut o Cocos nucifera o niyog sa Katagalugan ay isang klase ng matayog na puno. Mayroon itong mga bilog na bunga at mayayabong na mga dahon. Ang niyog ay simbolo nga ng pag-ibig, katapatan at muling pagsilang ayon sa paniniwala nating mga Pilipino. Ito rin ay bahagi ng pananampalataya at isang tunay na simbolo ng swerte at kasaganaan. Maraming gamit at pakinabang ang puno ng niyog, buhat nga sa mga ugat, katawan, dahon at mga bunga nito. Subalit ang pag-uusapan natin ngayon ay kung papaano nga ba natin ito magagamit na pambasag o pang-alis ng mga masamang hangarin, banta o sumpa na ibinabato sa atin. Sa panahon ngayon ay karaniwan na ang mga taong naiinggit. Mapadahil man yan sa pera, pag-ibig o estado sa buhay. At lahat sila ay mayroong say at opinyon sa iyo.
Madalas pa nga ay kahit hindi mo pa nga alam, ay nakangiti sila sa iyo. Subalit pangit pala at masama ang kanilang nasa isipan o ang kanilang mga hinihiling para sa iyo. At hindi mo nga maiiwasan na maraming mainggit at magalit sa iyo na wala ka namang ginagawa. At kadalasan pa nga, ang inggit ay maaaring magdulot ng iyong ikasasama o ikapapahamak. Subalit huwag kang mag-alala, sapagkat ang puno palang ito ng niyog ay maaari mong magamit upang linisin o kontrahin ang anumang masamang wish, hiling o sumpa na maaaring naibato na sa inyo. Sa oras nga na makakita ka ng bunga ng niyog na nahulog mismo buhat sa puno nito nang hindi sinasadya, ay pulutin agad o kunin ito. Biyakin at kunin ang tubig o sabaw nito. Pakuluan, palamigin hanggang sa maaari mo na nga itong inumin. Sapagkat ang sabaw na ito ay sadyang pinaniniwalaang napakabisang pangtanggal ng anumang sumpa, hiling at masamang balak laban sa inyo. Na kusang mawawala ang anumang naikas na salamangka laban sa inyo, katulad ng kusang pagkakahulog ng mga bunga ng niyog sa lupa. Wala kayong orasyon o dasal na kailangang usalin, kundi ang taimtim lamang na panalangin upang kung meron mang nailapat na masamang hiling laban sa inyo, ay ito ay lubusan na ngang mawala. Maaari mo itong gawin anumang oras, araw o panahon. Isang ritual na maaaring makatulong sa inyong pang-araw-araw na pamumuhay at laban sa mga taong naiinggit sa inyo. O hindi ba't napakarami talagang pakinabang ng puno ng niyog? At masasabi mo ngang, ito ang puno ng buhay. Ikaw, naranasan mo na bang makakita ng buko ng niyog na kusang nahulog o nalaglag buhat sa mga puno nito? Subalit parating tatandaan na ang lahat ng ito ay pawang gabay lamang. Ang swerte o mga pampaswerte sa buhay ay baliwala kung hindi tayo kikilos at gagawa, at laging huwag kalimutan na tumawag sa may kapal.
Batid kong alam ng nakararami na ang puno ng niyog ay nag-uumapaw sa kagamitan. Simula nga sa masarap nitong buko, gata, at ginagawang bubong sa mga bahay. Subalit nabigyan mo na ba ng pansin ang mga bao nito? Dahil madalas pa nga ay itinatapon lamang ito. Hello, what's up? Your best here. Alam mo ba na marami palang halaga ang bagay na ito? Ang bao ng niyog. Hindi lamang mainam na kagamitan sa bahay, ay isa rin palang kilalang gamot na maaaring mapakinabangan. Kaya naman bago mo ito itapon ang mga bao ng niyog, ay tapusin mo muna ang videong ito. Dahil magugulat ka na marami pa pala itong kagamitan na hindi mo pa alam. Coconut shell o bao ng niyog kung tawagin. Isang bahagi ng bunga ng niyog na madalas pagkatapos kunin ang laman at sabaw ng buko ay itinatapon na nga lamang. Subalit hindi alam ng karamihan na marami pa palang mga bagay ang pwedeng gawin buhat sa mga baong ito. Kaya naman halika at atin itong isa-isahin. Ang bao ng niyog ay maaaring gamitin bilang taniman ng mga halaman o plant pot. Ang matigas nitong shell ay isang magandang lagayan na hindi basta-basta madaling masira. Maaari mo nga itong isabit o ihang ayon sa inyong kagustuhan. Isang mainam ring bird feeder ang bao ng niyog. Ang pinaghalong bird seeds at lard mixture ay tiyak na dadagsain ng mga nagliliparang ibon o ang mga ibong inyong inaalagaan. Batid mo rin ba na magandang gawing plato o mangkok ang mga bao ng niyog? Ito ay pinakikinis at pinakikintab upang maging magandang lagayan ng sabaw o magsilbing pinggan. Gayon din ay maaari itong gawing sandok matapos dugtungan ng patpat o kawayan na maaari nyo ngang makita na gamit ng ilang mga katutubo at mga pamilyang naninirahan sa mga liblib na lugar. Bukod pa rito, kadalasang ginagawang palamuti at aksesorya ang bao ng niyog. Ito ay nilalagay sa mga bag o mga detalyeng disenyo. Ang bao ring ito ay mahusay na panggatong. Maaari mo itong ulingin upang magamit naman sa mga lutuang kalan. Ngunit maliban pa sa mga ito, ay alam mo bang isang mainam na panlunas din ang bao ng niyog laban sa ilang kondisyon. Ang dinurog na uling nito ay maaaring ihalo sa maligamgam na isang baso ng tubig at inumin kung kayo nga ay nakararanas ng madalas na pagdurumi.
Kung kayo naman ay sumasakit ang tiyan at sikmura, o kaya naman ay mayroong sugat sa balat, maaari kang magkaskas ng bao ng niyog, darangin ito sa apoy at itapal sa sugat upang mapabilis ang paghilom at paggaling nito. Samantalang sa kabilang banda, ang bao ng niyog naman na mayroong isang mata lamang ay mainam lalo na nga sa mga antingero. Ginagamit nila ito sa paggawa ng medalyon, trespiko o pendant na kadalasang binabasagan o kinakargahan ng mga orasyon. Ayan, hindi ba't napaka-useful pala ng bao ng niyog? Hindi lamang pala isang mainam na gamit sa bahay ay mahusay at nakagagamot. Ikaw, mayroon pa bang ilang gamit ng bao ng niyog sa inyong lugar na hindi natin nabanggit? I-share mo naman yan sa comment section sa ibaba. Isang uri ng inuming nakalalasing sa Pilipinas. Hindi lang mainam na gawing alak, kundi napakarami palang taglay na benepisyong pangkalusugan. Nakainom ka na ba ng tuba? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay ating alamin kung ano-ano nga ba ang mga mabuting dulot sa pag-inom mo ng inuming tinatawag na tuba. Saan nga kaya ito nagmula at papaano ito isinasagawa? Naniniwala ka ba sa kasabihan na ang ugali raw ng tao habang bago ay matamis na gaya ng isang tuba, ngunit pagtagal at paglaon ay umaasim na parang suka? Ano ang inyong palagay? Ngunit ano nga ba ang tuba? Ang inuming ito na tinatawag na tuba ay ipinakilala sa atin ng ating mga ninuno na namana rin nila sa mga sinaunang mananakop sa ating bansa noong panahon ng mga Kastila. Ang tuba ay popular din sa mga bansang Guam at Mexico. Subalit maaari rin naman na noon pa man ay talagang marunong na ang mga sinaunang Pilipino na gumawa ng tubang ito. Ang tuba ay isang Tagalog na inumin na mula sa katas o dagta ng ilang mga piling palm trees kagaya nga ng niyog.
At bago natin pag-usapan ang mga benepisyong daladala ng inuming tuba, ay alamin muna natin kung papaano nga ba nila ito ginagawa. Ang puno ng niyog na tinagurian ngang ang puno ng buhay ay siya ring punong pinagkukunan ng inuming ito na tuba. Subalit hindi ito madaling isagawa, sapagkat kinakailangan mo munang akyatin ang matataas na puno ng niyog. Sa Kabisayaan, tinatawag din itong tuba o bahal, at kapag kalaunan na at naiproseso na, ito ay nagiging bahalina, na tinatawag naman dito sa Luzon na lambanog. Ang bulaklak ng niyog na hindi pa bumubuka ang pinagkukunan ng tuba, na hinahaluan nga ito ng barok o powder buhat sa isang mangrove tree at kadalasan ay kulay pula, o maaari din naman na buhat sa puno ng bakhaw. Ang mga ngarit, manangete o mananangot ang tawag sa tao na nagsasagawa nito. At parati siyang may daladalang karit o sangkot at isang mahabang lagayan na yari sa kawayan. Masarap ang tuba na kadalasan nga ay matamis kapag bagong harvest. Subalit asahan na pagkalipas ng mahigit sa labing dalawang oras, ito ay aasim na ng bahagya at kung magtatagal pa nga, ay magiging ganap na suka o coconut vinegar. Subalit ano-ano nga ba ang mga benepisyong dala at hatid sa ating katawan at kalusugan ng pag-inom mo ng tuba? Number one. Ito ay nakakahaba ng buhay. Number two. Makakaiwas tayo sa pagkakaroon ng atake sa puso. At number three, at iba pang sakit sa puso. Number four. Nakakabawas din ito sa mga tsansa na ikaw ay makaranas ng type two diabetes. Number five. Nakakatulong upang makaiwas tayo sa pagkakaroon ng katarata. Pang-anim, mapapababa rin ito ang posibilidad na tayo ay magkaroon ng colon cancer. At higit sa lahat, ay hindi tayo maagang magiging makakalimutin. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Uminom na ng tuba. Subalit tandaan na lahat din ng labis ay masama. Kaya drink moderately.
Kumakain ka na rin ba nito? O baka naman, hindi mo pa nga ito kilala. Alam mo ba na ito ay masarap, lalo't higit, ay masustansya pa. At tiyak kong hindi mo pa rin alam na napakarami pala nitong gamit at mga halaga. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay ating talakayin ang mga gamit at benepisyo sa atin ng pagkain mo ng bagay na ito. Ang bagay na kung tawagin ay tubo ng niyog. Ang niyog na kilala natin dahil sa nag-uumapaw na kagamitan at kilala rin sa mga bahagi nito sa mahusay na kagamutan. Halimbawa na lamang ang ugat nito at ang langis buhat sa bunga nito. Subalit narinig mo na rin ba ang mga benepisyong hatid ng tubo buhat sa mga bunga nito? Marahil ay hindi pa nga. Ang matured na ngang bunga ng niyog ay madalas kunin at gamitin bilang mahusay na pinagmumulan ng gata na ginagamit natin sa pagluluto ng napakaraming masarap na gulay at mga putahe. Ngunit hindi alam ng karamihan na kung ikaw nga mismo ang magbibiyak nito, ay maaaring tumambad nga sa'yo ang maliliit o malalaki ng mga tubo nito. Isang maputing bagay sa loob ng niyog na kung tawagin ay coconut embryo. Masarap ito, makatas at manamis-namis na animoy maihahambing nga sa bulak ang loob. At sa ibang lugar nga dito sa Pilipinas ay kilala ito sa mga katawagang tubing, butbot o buwa ng niyog. Paborito nga itong kainin ng mga bata sa mga probinsya, lalo na sa panahon ng coconut harvest. Subalit hindi alam at batid ng karamihan ang mga halaga, benepisyo at mga bisa pala nitong daladala. Ang tubo ng niyog ay isa palang anti-aging food at napapanatili nitong healthy at bata ang inyong mga balat at buhok kung madalas ka ngang kumakain nito. Isa ring cancer shield ang bagay na ito at sa pamamagitan lamang ng pagkain mo nito ng madalas ay maaari mo na ngang maiwasan ang mataas na tsansa sa pagkakaroon mo ng cancer-producing cells sa iyong katawan. Kung kayo naman ay isang diabetic, mabuti rin ang pagkain ng tubo ng niyog upang ma-improve ninyo ang inyong insulin secretion. At dahil mabilis na nakakabusog ang tubo ng niyog, ay mainam nga ito sa inyong pagpapapayat. At kaugnay nito, ay makatutulong din ito upang mapaayos ang daloy ng inyong metabolismo.
Mayaman nga ito sa mga nutrients na makatutulong upang maging malakas at masigla ang ating katawan. Isa itong mabisang antibacterial, antiviral, antiparasitic at antifungal agent na mahusay upang malabanan natin ang mga infeksyon at mga sakit-sakit sa katawan. Oh, hindi ba't nakakabilib ang mga benepisyo ng tubo ng niyog? Hindi lamang pala masarap, ay masustansya pa. Ikaw, nakakain ka na rin ba ng tubo ng niyog? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Best T V, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Best T V, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Best T V, dito yan sa Best T V, dito yan sa Best T V. Sapagkat lamang ang laki may alam, dito yan sa Best T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang.